So yun mga bro, while waiting nga sa ating mga warriors na binitawan sa Pasacao, yan, nagpa-self-bath na lang muna tayo since mainit ang panahon. So naglagay lang tayo ng asin sa timba. So yun, good morning mga Kaburukutu. Today is Sunday nga, no? May, ano nga ba ngayon? May 11, 2025. So for today's video mga Kaburukutu is ko-cover natin yung ating abangan nga for today, no? Para sa second lap ng Derby. So, at saka yung loading natin last Friday, mga kaburukutu. Tsaka pala mga kaburukutu, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe mo na yan. Hit mo na yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video upload. So nga mga kaburukutu, samahan nyo ako sa ating video for the day kung saan i-cover natin yung ating loading ng Friday, yung abangan nga today, no? So meron tayong tatlong ibon na binitawan para nga sa second lap ng Derby na bibitawan sa Pasacao. So ito yung forecast natin for today, no? Kasi nga, nirelease nga sila ng 6:20 a.m. So ang dating ng mga 9 a.m. onwards na mga kaburukutu. So yun, samahan nyo ako mga kaburukutu. Pero for now, may mga gagawin muna tayo dito sa loob. I-ready natin yung pagsalubong sa kanila. At saka, yun, mga vitamins natin yung mga YBs natin. So mga bro, samahan niyo ako.
Flashback.
So yun, magandang araw mga kaburukutu. Time check, it's 5:30 p.m. So ang araw ngayon is May 9, 2025. Ngayon nga ay loading time para second lap ng Derby sa Old Bird category kung saan kasali ang ating mga ibon. So ang bitaw nila buka ay sa Sunday ay sa Pasacao, Camarines Sur. So ayan mga bro, nakarating na ng Camarines Sur ang ating mga kalapate. Dati pa Quezon Quezon lang. Start tayo Dasma, then Carmona, then Batangas, then Quezon, then ito na nga, no, Camsur na ang bitaw nila mga kabruto. So super meron tayong tatlong ibon na natitira. Yan nga, si 417, then si Violet, ayun si Violet. Nililigawan niya si Golden. At ito ang ating veterano na si 88. So mga bro, meron tayong tatlong ibon na aabangan sa Sunday. So mga kabro ko ngayon, i-ano ko lang sila, i-ready ko lang sila. Painumin ko lang sila ng mga pabao natin mga kabro. Then, punta na tayo sa loading station. Ngayon nga pala, naiba yung loading station. Doon na siya sa may Area G sa St. Peter. So hanapin pa natin, hindi ko pa napupuntahan yan. Pero mga kabro, update ko kayo kung ano mangyayari sa ating second lap. So sana naman di na sila ma-cut off. Bad news na kasi yung first lap na cut off sila, no?
So wala silang points, 0 points pa sila. Pero okay lang, ang mahalaga sa atin is makarating sila sa hanggang dulo. Kahit cut off. So pero yun pa lang ang goal ko kasi one at a time muna tayo. Tsaka na natin i-goal yung manalo sa race. For now, ang gusto ko lang talaga is makarating sila sa dulo. Masbate. So yung mga buto, yan, i-ready ko na sila. Then update ko kayo later. Tara!
1 minute 37 seconds later.
So yan mga kaburo, ito na nga yung tatlong warriors natin na natitira, no? Up to Pasacao, ano sila? Camsur sa Sunday. So sinipo ko naman yung mga tao nila. Okay naman sila mga kaburukutu. Pero pababakunan pa rin natin sila ng ano natin, ng sekreto natin. <laughs> Sekreto. Yan ako lang dun sa ano natin, sa kaibigan natin na yung ibon niya is mabilis umuwi. So susubukan natin yung ginagawa niya mga kaburukutu. Pababaon natin sa mga kalapati natin. So i-reveal natin yun pag talagang effective sa atin para hindi naman nakakahiya. So mga kaburukutu, eto. Si 88, yung Grizzle. Then andyan si 417, itong Velvet. Then yung black check si ano, si Violet. So tatlo na nga lang sila, no. Out of 15 birds na simula natin i-train, tatlo nga lang yung natira. Pero nung first lap, apat pa yan. Hindi na nakauwi si 47. So yun mga bro, pabauna ko na sila. Then ready na tayo para hatid ko sila sa loading station. Tara!
A few moments later.
Ayun, magandang gabi mga kaburukutu. Ito na nga yung ating Warriors para sa Summer Race 2025. So natira sa atin is tatlong ibon na lang, no, para second lap. Nawala sa first lap si 47, pero okay lang yun. Meron pa naman tayong tatlong natitira. Yan si 88, si 417 at si, ay hindi, si 417 ito. Ito si Violet. Okay mga bro, ihatid ko na sila sa loading station mga bro. Update ko kayo. Sa Sunday, samahan nyo ako mag-abang mga bro. Tara! So yan mga bro, ito na nga yung ating Warriors. Hatid ko na sila sa loading station. Up to Pasacao, Camsur. So mga bro, abangan sila sa Sunday. Samahan nyo ako sa Sunday mga bro. Yan. Si 88, si 417 at si Violet. Ang magigiting na Warriors natin. Tara!
1 hour later.
Early the next morning. Meanwhile.
So yan mga kaburukutu, while waiting nga sa ating mga warriors na binitawan sa Pasacao, yan, nagpa-self-bath na lang muna tayo since mainit ang panahon. So naglagay lang tayo ng asin sa timba, sa batya pala. Asin at tubig lang sa batya. Ayan na nga sila, yung mga warriors natin. Habang inaabangan natin ang ating tatlong magigiting na warriors na binitawan sa Pasacao kanina 6:20 AM. Time check nga pala, it's 9:14 na. So pwedeng may umuwi na sa club, no? Mga 1-4, 1-3 na ang speed ngayon. So pwedeng may umuwi na. So, yan. Kaya, pero tayo, dito muna tayo. Ayan. Pag self-batin muna natin ating mga warriors. Mostly North Warriors, NDR Warriors na nandito sa loob natin. Ayan. Sana maligo sila para din gumaling yung sakit-sakit nila. So yan mga kaburukutu, balikan ko na lang kayo ulit mamaya. Pag dumami yung tubig nila, palitan natin. Para may pangbanlaw sila. <laughs> Ayan, grabe iba ayaw nang bumaba. Sinarili na nila yung tubig. Ayan. Mga warriors natin, no? Gustong gusto nila yan kasi mainit ang panahon. May nag-away pa dun. May nagbugbugan pa. Mamaya magkalunuran kayo. <laughs> Hindi makaalis yung puti. Yung white greaser, hindi makaalis. Yan. Sana rin gumaling na sila. Yung iba niyan may sakit eh. Yan. Ayun, makakatulong yung pagiging malinis sa pagpapagaling sa kanila. So yan mga buto. Abangan natin yung mga kalapati sa labas. Baka may maghimalang umuwi ng mas maaga. Tara. So yun, while waiting pa din, pakita ko muna sa inyo ang ating mga winalay na SDR Warriors 2026. So meron nga ditong lima, no? Plus meron dalawa na nasa loob na. Pero ito siguro sa next week ko pa ito ilalagay sa loob. Pasanayin ko muna silang tumuka dito bago natin sila ilagay dun sa loob. Kasi doon medyo matindi na ang competition sa pagkain. Ayos dito masanay muna sila ha, na tumuka na malayo sa magulang nila. Then pag ready na sila, after a week, lagay na sila doon sa ating loft. Then after a week naman, viewing naman na sila. So yun. Mga kaburukutu, tara, abangan natin yung mga kalapati natin. Bye.
1 hour later.
So yun, good morning Kaburukutu. Time check, it's 9:51. Pag ganitong mga oras nga, ang speed is 1-2. Less than 1-2 na lang. So far, wala pa nga tayong ibon. So abang-abang pa tayo, Kaburukutu. So, ayun, medyo nagpa-flash down. Kaya yun. Ay, hindi. Umikot. Pag umikot yun, may chance.
Yun. Hindi atin yun. Kasi wala pa nga tayong ibon mga kaburukutu. Abang-abang pa tayo. Update ko kayo. Tara! And mga bro, time check, 10:58. So, meron pa namang mahigit isang oras para sa cutoff pero wala pa rin tayong ibon. Marami ko nakikita rumuronda. Napipeke nga tayo kasi minsan may nagpa-flash down dyan. Akala ko atin. So, yun. Sana naman makaabot sila, no? Para magkaroon naman sila agad ng points. Kaya mga bro, update ko pa rin kayo kung ano mangyayari sa ating lap 2. Kung magkakaroon pa ba tayo ng third lap. Third lap is Pio Duran, I think. So sana naman makauwi yung mga ibon natin. Pero mas maganda kung hindi sila cut off. So yun. Dami na rin nag-clock sa club. Siguro mga less than 800, 740 yung pag-check. So sana sumunod na yung ating mga warriors. Kaya mga kaburukutu, balitaan ko pa rin kayo. Tara!
11 minutes later.
Yun, good afternoon mga kaburukutu. So hindi nga good yung afternoon. Gawa ng 0 out of 3 pa rin tayo, no, mga kaburukutu, para sa second lap ng Derby. So wala pa nga umuwi sa Warriors natin, no? Wala pa si 88, si 417, at si Violet. So hindi pa nga sila nakauwi mga kaburukutu. Ang cut-off is 12:05. So it's ano na, 12:18. So lagpas na naman sila, no? Pero syempre, hindi pa rin natin alam kung uwi pa sila or kung meron pa tayong third lap. So, pero syempre update ko pa rin kayo mga bro kung sakasakaling uwi pa isa man sa kanila or kung magkakaroon pa tayo ng third lap or kung dito na matatapos ang ating journey para sa Summer Race 2025. So, gaya ng dati, tuloy-tuloy lang tayo. Gugulong tayo ng gugulong pero alam ko soon makamit din natin ang tagumpay at makapagpa-uwi din tayo. Siya nga pala, kung hindi ka pa nakasubscribe sa Erick Kohfiloft, please subscribe mo na yan, no? Hit mo na rin yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video uploads. Kaya mga bro, hanggang susunod na video natin, samahan niyo pa rin ako. Bye-bye!